When your life is so great, when your life is so blessed already, you pay forward. Ikaw naman ang maging paraan para marami rin ang maging maganda ang buhay. Kasi sobra ka ng blessed. Hindi man po sa akin, kahit hindi na sa mga alaga ko ng mga monks o hindi na yung sa mga alaga ko ng monasteryo. Pero sana hanapin nyo sa puso nyo to pay back. Then we pay forward. Diba? Dapat kapag nag-grant yung wish mo o kaya gumanda buhay mo, mag-isip ka rin ng paraan na paano ka naman makakabalik ng kabutihan na yun na binigay sa'yo para hindi napuputol. And then when your life is so great, when your life is so blessed already, you pay forward. Ikaw naman ang maging paraan para marami rin ang maging maganda ang buhay. Yan po ang gusto ko maging prinsipyo nyo. Ikaw, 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 ikaw. Lahat kayo talaga dapat ganyan. Ha? Bago nyo po namnamin lahat yan, ariin lahat yan, hanapin nyo sa puso nyo na pag may blessing kayo, magbigay kayo sa hindi nyo kilala. That a part or a portion of your blessing be a blessing to others. Nang sa ganon, umikot, umikot yan po. No? Ganyan.